Hi guys, for today's video is pupuntahan natin yung ating pinapagawang fish cage ngayon kasi luma na fish cage natin. Kaya gapagawa tayo ng fish cage na bago. Kaya yun, pupunta tayo ngayon ng doongan. Sasakay na tayo ngayon sa tricycle. Masyadong mainit. Alas 2, time check tayo, alas 2 ng hapon. So oras tayo guys. So ayan po, dire-diretso na po tayo sa ating gagawing pinapagawang fish cage. So kung nakikita ninyo, medyo naglalakad tayo at kainitan, medyo mainit ngayon guys. Halos time check tayo is alas 2 ng hapon dito sa Pilipinas. So sa mga taong nanonood po ng aking mga vlog, so ang gagawin po natin ngayon is nagpapagawa tayo ng fish cage para po sa ating munting negosyo. Ano, kasi medyo luma na yung nauna namin fish cage. Actually is na ang ginawa natin ngayon guys is bagong-bago. Ayan, nasa bahay na rin yung ibang mga gamit natin na ano, mga drum. Pero si bagay, ito papanoorin nyo lang is part 1 sa pagkakanalang ng ating kawayan. So after nitong video na to is another upload ay makikita ninyo naman yung tinatawag nating part 2. Baka siguro may lagay na na drum yan, nakalutang na siguro yan sa tubig. So syempre ang part 1 nito ay talagang una, nag-start muna tayo sa paggagawa, sa pagbubuo ng kawayan na yan. Ayan, kung napapansin ninyo sa sobrang dami nating kawayan na yan is yun mismo ang kaniyang bubuuhin na kwarto-kwarto para parang style aquarium, ano, sa mga lalong-lalo na sa mga taong gustong magkaroon ng ganitong negosyo is siguro kapag mayroon kayong mga 200,000 pesos ay pwede na kayong magkaroon ng fish cage, kasama na po ang similya, lambat at higit sa lahat yung mga bakal na ating mga ginagawa. So may mga ganyan din kalaking bakal na wini-welding ako. Actually hindi pa makikita dun sa video. Ang kailangan natin is step by step para yung mga ginagawa natin dito na content ay legit sa mga gustong matuto, lalong-lalo na sa parang ano to eh, ang vlog tutorial to ng business natin dito sa Marinduque. So sa lahat po ng mga gustong matuto, <clears throat> una, ang kailangan yung kawayan guys ay patuyuin po muna para at least kung sakaling itali po niya ng numero 300 nylon po ang ating panali dyan. So syempre kailangan bago itali po yung ganyang kawayan ay kailangan medyo tuyo na po para kung sakaling yan po ay mabilad lalo sa araw ay hindi na po luluwag ang mga tali natin, lalong lalo na sa pagtatali ng mga kawayan. Ano po? So sa mga nagtatanong at sa mga nagtatanong sa akin, comment down below na lang po tayo sa ating comment section para ma-replyan ko po kayo, lalong-lalo na kung ano ba yung ginagawa na yan. Yan po ay fish cage, ano. Alagaan po yan ng mga culture na lapu-lapu na ating ini-export sa Maynila.
Lalong-lalo na sa mga bumibili nito. So syempre, itong video na to guys ay pinapakita ko sa inyo kung paano kami gumagawa. Kasi yung iba guys ay sa fish pond. Ang fish pond guys ay parang yung mga kwinarto-kwartong tambak ng putik, ano, tambak ng lupa. Para doon alagaan yung mga ano, yung mga tawag nito lapu-lapu. Pero dito sa amin is ang ginagawa namin mismo sa labasan o sa mismong lawa namin ito nilalagay. Actually dito lang namin ito ginagawa kasi hihilahin na lang po yan after na matapos. Ano po? So syempre ang fish pond kasi, ang pagkakaiba ng fish pond at fish cage, ang fish cage kasi ay mabilis magpalaki dito ng isda at higit sa lahat eh hindi ka nawawalan kasi ang mga nasa fish pond po ay ang mga lapu-lapu na to ay sumusuot lang po sa mga butas-butas, ano. Doon bali doon sila tumitira, kaya hindi mo minsan makukuha lahat. Kung sakaling magpaligaw ka ng 1,000 ay mabuti na makakuha kayo ng mga 600 peraso. Pero kung halimbawa sa fish cage naman is kadalasan naman kasi mayroon tayong mortality na namamatay ang halos kalahati nito. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na mortality. Ibig sabihin sa mortality natin ay yung parang expected na natin na mawawala yung kalahati. Pero sa awa ng Diyos guys is medyo okay naman ang kitaan dito. Yun lang at maraming salamat.